Good day mga lodi ko ay maulan na araw po natin lahat mga lodi, eh, no? Uulan na naman mga lodi, oh. Hmm, ngayon mga lodi, meron tayong gagawin. Eto mga lodi ko ay. Ayan mga lodi, oh. Magpapalit tayo ng sprocket kasi wala na siyang ngipin. Nag-aarmalite na mga lodi. Pati kadena, papalitan na rin natin mga lodi ko ay. At eto, yung rubber bushing niya mga lodi. Ayan, oh. Kalog na kalog na siya mga lodi ko ay. Uh, sa tatlong taon mga lodi, ngayon pa lang niya papalitan. Original pa yan mga lodi ko ay. Umuulan na mga lodi ko ay. Tanggalin na natin to. Baka tanggalin pa lang iba. Go! At yun na nga mga lodi ko ay, tinatanggal ko na mga lodi kasi sa bahay na lang ako magtatanggal ng rubber bushing mga lodi. Madali lang naman mga lodi magkabit ng sprocket, engine sprocket, nakakadena mga lodi. Uunahin ko muna itong rubber bushing.
Mga lodi, sa bahay na lang natin ito gagawin. Lumalakas ang ulan mga lodi ko ay.
At eto na nga mga lodi ko ay, pulat-pulat muna tayo mga lodi. Matanggal lang yung konting dumi. Hindi ka nakakaligo mga lodi dahil sa ulan. Eto na nga mga lodi ko ay, unti-unti na natin itong tinatanggal mga lodi. Itong sprocket mga lodi. Apat na tornilyo lang naman to mga lodi. At tingnan nyo mga lodi ko ay, ang lambot lang niya. Pagkatapos ito mga lodi, yung lock naman mga lodi. Ayan no, tanggal na mga lodi ko ay. Eto na nga mga lodi ko ay, tanggal na yung sprocket mga lodi. Pero wag na natin ito patagalin mga lodi. Ipapakita ko sa inyo mga lodi kung ano ang diskarte ko sa pagtanggal ng rubber bushing mga lodi. Eto na. Huwag na natin patagalin mga lodi. Go! Eto na nga mga lodi, yung mga hindi nakakaalam mga lodi ko ay, eto yung rubber bushing mga lodi ko ay. Hindi na ako mahihirapan magtanggal mga lodi dito sa gitna ng rubber bushing kasi durog na durog na mga lodi. Ayan o, dinudukot ko lang ng no-no mga lodi. Eto oh, yan o. Ayan mga lodi, yung nasa gitna ng rubber bushing mga lodi ko ay. Pero mga lodi, kung hindi pa durog yan, mahirap tanggalin yan. Kailangan pa. Yung iba, ang ginagawa, inaapoy yan, tinitintil para matanggal lang yung rubber niya sa gitna mga lodi. Pero ito sa akin, durog na oh, kaya madali na siyang tanggalin. At yun na nga mga lodi ko ay, pag natanggal na ninyo yung gitna ng rubber bushing mga lodi, eto na ang gagawin nyo mga lodi. Medyo mahirap to mga lodi at konting ingat na rin na pangtanggal yung nasa gilid ng rubber bushing mga lodi ko ay. Kasi mga lodi, pwede siyang mabatang yung nasa gilid na yan at medyo makapal siya mga lodi ko ay.
Ito mga lodi ko ay, ito ang kailangan natin. Mga lodi, pag magpapalo kayo nito, pag tatanggalin nito, siguraduhin nyo dito lang sa may gilid. Yan o.
Kasi pag dito nyo tinira yan, pwede itong, pwedeng mabasag. At yung malipit lang yan, oh. Pero dito, makapal siya mga lodi ko ay. Ha? Tandaan nyo yan. Oh. Yan mga lodi, oh. Okay. Ayan siya mga lodi ko ay. Oh. Ang kanyang rubber bushing. Oh. Okay na mga lodi. Tatlo pa mga lodi ko ay. Inuulit ko mga lodi, dito kayo magpupukpok. Ayan. Huwag dito. Kasi baka mabasag to. Ah, mga lodi ko ay, dito kayo titira lang titira. Yan, kasi ito makapal.
At yun na nga mga lodi ko ay, kung ano yung ginawa nung una, yun din ang gagawin nyo sa pangalawa, pangatlo at pang-apat mga lodi. At mga lodi ko ay, eto na ang resulta mga lodi ko ay.
Tagal agad mga lodi. At ito yung ipapalit natin mga lodi ko ay. Yan.
Eto na mga lodi, wag na natin patagalin. Kabit na natin itong rubber bushing mga lodi ko ay. Go! Ganyan lang yan kadali mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi ko ay, nakabit na natin yung rubber bushing mga lodi. Madali lang, di ba? Hindi nyo na kailangan ng mekaniko para mapagawa. Kahit kayo, kayang-kaya nyo na mga lodi ko ay. Pero na ngayon, kapit na natin itong sprocket mga lodi ko ay.
Eto nga pala mga lodi ko ay, ang dating nakakabit dito, yung original na nakakabit dito mga lodi ay forty-five feet mga lodi. forty-five. Pero nang tanong-tanong ako, ang sabi nila maganda raw yung forty-two feet mga lodi. At ang kapalit niya ay fourteen. Eto. Yun ang sabi nila. Kaya tutubukan, kaya tutubukan ko yan mga lodi ko. Okay. Pag hindi okay, papalitan ko rin to. Kapit na natin mga lodi. Yan o.
At yun na nga mga lodi ko ay, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina mga lodi, kayang-kaya nyo gawin to mga lodi ko ay, na hindi nyo na kailangan pumunta sa mekaniko. Ito lang, yakang-yakan ninyo to mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi ang resulta ng ginawa natin mga lodi ko ay.
Yan mga lodi oh. Wala lang kalog mga lodi ko ay. Oh. Very good.
Okay mga lodi ko ay, kabitan natin doon. Magpapalitan tayo ng engine sprocket at heavy duty na kadena.
Kaya huwag na natin ito patagalin mga lodi, kabitan natin. Eto na mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi ko ay, nakabit na natin itong engine sprocket mga lodi, kadena. At syempre mga lodi, itong rubber bushing natin mga lodi ko ay, ayan o, wala lang kakalog-kalog mga lodi. Okay na okay na yan mga lodi ko ay.
Okay na mga lodi ko ay, tapos na oh. Ayan. Bago na yung sprocket ko, kadena, rubber bushing, okay na mga lodi. Kaya mga lodi, ang ingay dito. Kaya mga lodi, hanggang dito na lang. Bye-bye. Ah, boom!